Ano yan kasi yan yung guys, yung sa lamig-lamig guys. Gamot yan. Herbals yan guys. Sa, herbal yan guys, sa gamot-gamot. Sa sakit ng tiyan. Kaya tanghalian guys. Ayan. Simpleng ano lang to guys. Simpleng simpleng luto lang to guys. Ayan guys. Tapos nagisa din ako guys ng kanin. Kasi paborito yung panganay ko na, ay yung pangalawang anak ko guys. Gustong gusto talaga niya guys. Kahit anong, kahit yung ulam namin guys, kahit gisa na. Gustong gusto pa rin niya guys. Ay may ano pala. May tubig pa. Yan. Magluluto tayo ng simpleng ulam na ano. Ar! Imna na na, imna na. Yan. Pinainom ko siya guys ng hilba. Yung anak kong lalaki kasi masakit daw yung ano niya guys. Masakit yung tiyan niya. Yan. So, so ayan. Tingnan natin. Ulam for tanghalian namin guys. Kasi kami lang dito guys. Kami lang dito. Yung asawa ko guys doon nagtatrabaho sa season. Mamaya pa siya uwi guys. Ayan guys. So, hinog. Ayan. Tinimplahan ko na to kanina guys. Ulit-ulit. Ayan, yung ano ko. Tapos magluluto ako ng, magpiprito ako ng kanin. Ayan. So, yung simpleng ulam namin tanghalian guys. Ano yan guys? Egg with crispy fry. Masarap kasi guys. Pag nilalagyan mo siya palagi ng crispy fry. Kaya yan ang paborito ng, yan ang gusto. Gusto ko rin guys kasi masarap siya guys. Pag palagi mo nilalagyan yung egg ng ano, crispy fry, masarap. Kaya naging paborito ko na. Paborito kasi yun ng mga anak ko guys. Kaya naging paborito ko na kasi masarap pala, masarap pala guys. Yan. Ang ating ano. Ayan. Pangalawa na to namin guys kasi nandun pa nga guys ala, ano, may anuhan pa yung asawa ko, may kukunin. Marami kasi, kasi kaming tanim ng ganyan guys. Kaya hinog na pala. R R! Im na lagi ng hilba na. Im, im na na. Ayan.
Yung ulam na natanghalian guys, itlog at saka saging. Yan guys. Tapos magpipirito tayo ng kanin. Gigisa ako ng kanin guys. Ayan guys. So, luto na guys yung ulam na niluto ko guys. Ayan. Ayan guys. Ayan. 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 Ayan guys. Ngayon, magpipirito naman tayo ng kanin. Hindi na ako nagsasaing guys kasi marami ng ano namin. Marami ng okay. Oh. Ito yung kakainin ng anak ko guys ng tanghalian. Kasi gustong gusto niya talaga guys yung ano. Gustong gusto talaga niya guys ng ganitong ano luto. Yung konti lang guys kasi hindi niya maubos. Hindi ko na siya nilalagyan guys ng ano. Hindi ko siya nilalagyan ng ahos kasi ayaw niya guys ng, ayaw niya kasi guys, kasi guys ng bawang. Kaya hindi ko nilalagyan. Asin lang at saka magic ko yung ano ilalagay ko. Ayan. Ayan. Tapos ito magic guys, konti lang. Masarap kasi siya guys. Ayan. Konting ano lang guys, konting magic lang yung nilalagay ko. So ayan guys, luto na yung ayan. Ayan guys.
Ayan. So, luto na siya guys. Ayan. Yung, ito to yung ginisa kong kanin guys. At ito yung nilagyan ko ng crispy fry. Ayan. Ayan. Nilagyan ko siya ng ahos guys, bombay at saka crispy fry. Ayan. Ayan, ayan. Eh. Tikman natin guys. Sa anak ko to guys, titikman ko lang kung masarap ba. Sakit ng tidan? Mm. Mm. Sarap. Sarap guys. Super.
Magkaon ako ma.
Saan ang oras guys?
Alas diyes.
Alas diyes.
Okay.
Sa do?
Pwede na ako magkaon ng sa.
Asal ka?
Ha?
Asal ka?
Wala mo clearance.
Sakit mga gamit na ay kay na magbugnaw.
Hindi na mo kulang na. Mama.
Hmm.
Mama ko na.
Ug ambe. Daghan na pa na pa na pa. Pa pa, pa pa. Diba guys, masarap. Na, naubos ko na. Sarap kasi. Sarap guys. Subukan nyo guys.
Ipakilala mo siya sa akin.
Ayan. Kaya, kaya, kaya guys, hanggang dito na yung vlog ko guys.
Kaon ka mo saging.
Maraming sakit mo gamit dyan.
Wala naman.
Ipaigo ah. Ayan. Gaya po ko na ayan guys. Hanggang dito na yung vlog ko. Maraming maraming salamat sa nanood ng aking vlog. Sa nag-subscribe. Thank you very much po. Hanggang sa next vlog ko. Babo.